Kamu tayo eh.
Kalbo?
Pepe.
Oh. Bro. Ah, buti bro. Ah, musta bro?
Okay. Naka?
Naalay ko bro.
Wala ka nag-text ako ah. Grabe na mo, nabtan ni Kulan. Grabe yung surprise na mo. Padung diri, tinang basa.
Grabe sa ano bro?
Kalbo.
Naman. Ah. Ay, basa lagi na mo bro. Piting basa agad.
Kanina na po ko nagulat-ulat dere.
Ha?
Bro, kanina ko nagulat-ulat dere. Gani kay diri kinsa ba?
Oh, man imong saad nga diri nga area. Morning area bro.
Mo din eh.
Mo to pabalik ko ni Kalbo.
Oh.
Ito na mga dyan na narating ng amin.
Ito na.
Ito yung sinasabi ko na kanina to. No?
Yun po no. Yan pala ang ano, sinasabi ni Kalbo na kampo.
Diyan kami sa unahan.
Ha?
Tapos pinabalik niya ako dito.
Pero, Oh.
Pinail niya ako, no? Kaso, ano lang, kasi galit na galit yung kasama niya eh.
Oh, gala.
Uy. Tay.
Oy. Siran, sir. Kamu tayo eh.
Kalbo?
Pepe.
Oh. Bro. Ah, buti bro. Ah, musta bro?
Okay. Naka?
Naalay ko bro.
Wala ka nag-text ako ah. Grabe na mo, nabtan ni Kulan. Grabe yung surprise na mo. Padung diri, tinang basa.
Grabe sa ano bro?
Kalbo.
Naman. Ah. Ay, basa lagi na mo bro. Piting basa agad.
Kanina na po ko nagulat-ulat dere.
Ha?
Bro, kanina ko nagulat-ulat dere. Gani kay diri kinsa ba?
Oh, man imong saad nga diri nga area. Sapa or diri.
Diri kinsa ba?
Nagsabot mo na nag-text mo mong duha ka.
Kung kauban niya, ang kauban niya.
Ha? Ah, katong kawan nimo nag-text. Na dili kita.
Ah, ito sa nan.
Bantay.
So sa may plano nimo ron nato.
So, atong ingon nimo ba?
Dili, oh, gusto niyo ma apunta na makakuha na ng among kampo dito sa unahan, ibabaw na niyo. May balay da, may maisan.
Ah, siguro may plano dito.
Mga tunga sa
Kasi na nakasi mo dito.
Nasi mo da, na ganay bata nga duha ka bata po, kauban nila.
Bata. Ralan.
Galan.
Kung nagukat.
O, kamulay bahala dito, basta kay tudluan ta mo sa agyanan.
Naharap ito magi.
Sabi raw,
Subira ta diha.
Na, subida mo diha. Dato ra ko taman, di po ko mulapos dito sa kuan yun.
Ito.
O sige, tuyog na lang.
Oh.
Tapos pag abot sa unahan, kami na rin sulod dito sa balay.
O kamon lay bahala og unsaon ninyo pagkuha tong bata og si kuan.
Oh.
Simo.
Simo og
So, saman.
Aralan.
Ralan to ralan.
Ayo kay subira ta.
Mo na bahala dito.
Sige, ha? Kamay tayo.
So ayun ito. Sana ito na yung hinihintay natin na makuha natin.
Yawa na ko ado ang tungka ba.
Sorry, sorry.
May kalaban.
Grabe yung kita may balay dito sa unahan. Among gipahuyan sa kuan manok.
So,
Saan to dito?
Ay kuan to. Kanang po dati nga gibiyahan ba.
Ito ito dati.
Manok lay ito ko da.
ayan po no.
Ito
Grabe. Basang-basa. Kung sa kanta pa, basang-basa kami sa ulan.
Salamat kayo, salamat kayo.
So,
Puno nga
ay problema na basta ay makuha niyo si kuan
ano.
Simo.
imo kay duha ka bata o malika si ralan.
Aralan.
Sino pa ba ako?
Bro.
Kamu na bahala dito pag-abot sa kampo.
Oh.
Kamu na bahala dito.
Ha?
Abot na sa kampo dito kasi makuha mga bata o sino mo na bahala dito kung saan niyo pag kuha.
Okay.
May laban.
Yan. Dito na naman tayo, no. Pahirapan na naman tayo sa paglakad. Yep. Buti na lang po, no. Siguro nakalimutan niya na po, no, na po yung hinihingi niya sa akin, baka nakalimutan niya, hindi na lang natin siya, no, anuhin kasi wala pa akong pambili. Hindi natin siya paalalahin din. Ah. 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 Yeah. Ah.
Ay, pwede nga. Sabay mo.
Oh.
Usa naman itong panalo mo sa kuha.
Buti ito, nakahinumdum gyud. Wala pa gyud.
Ano kaya kumukangan ko ni.
Bro. Wala pa gyud na, wala pa gyud ko naka kuan gyud bro, wala pa gyud ko nakapalit bro, kay wala man ko ka kwarta bro.
Yung mga
Kanin na lang.
Ano na lang kailangan to? Anong gawin natin para makapag-vlog na to si Kalbo bro?
Ang lang no.
Ha?
Kung mahimo mababa ka dito sa patag.
Oh, sana ko ito. Ano ba ko?
Ya, tapos ikuan lang ka namo.
Baba o wako cellphone.
Try na to mag-live ta. Try na to.
Ah, pwede gyapon.
Pwede.
Sige, i-live na to ni si
Oh. Kalbo.
Kalbo. Para nga basin kaluyan sa Ginoo nga na maghatag sa imuha.
Oh.
Kana na lang. Baba na lang. Kami ray bala sa mo pagkaon dito.
Problema. Pa kuha ba yun ninyo si Tumuron?
Sige lang, kamutan nga to basin na dito.
Ah, paningkamutan na to. Sana ma-accomplish natin ang ating ginagawa ngayon.
Yung dito sa kayo.
Sabi.
Eh, kung ko nagsulat sa kuan ba yung saan niya sa kuha, Ipe.
Ay, sorry lang kayo lagi bro. Piki pa yung kayo ko. Sabi na ko ba kahinumdum mga guys. Kahinumdum day. Pero atin lang tong pagsakapan na lang po natin, no, na makuha po natin yung hinihiling niya para tuluyan na po siyang magbago. Kasi ngayon parang hindi pa siya tuluyan nagbago kasi yung mga hinihiling niya hindi ko pa natupad. Dito ako dadaan. Huh, ang hirap. Ang hirap talaga magkalisod-lisod. Yan.
Ay ko po.
Narating na natin yung hinahanap natin.
Oo, gani. Kaya sana lang, no, mailigtas po natin kung sino man ang kailangan mailigtas dyan, no, sa kampo.
Oh, boss.
Layo kayo. Yan. Yung nakikita nyo, no, yung bundok na yan, no, yung malayong malayo, no. Yan. Diyan kami dumaan, no, papunta dito.
Ano mo na kung labangan nga itong kuan ay balay.
Ayan. Oh, yan. Oh, nakikita nyo. Sobrang layo talaga, no, yung dinaanan namin para lang po kami maabot sa pinag-usapan nila 69 at Kalbo. So ngayon, punta na kami sa kampo. So, <clears throat>
Kasama mo. Dapat magbago na kayo mga kasama mo, Kalbo.
Kalbo, yung mga kasama mo,
Dapat magbago na sila.
oo,
Oo, na sana.
ito yun, oh. Kung nakikita nyo, itong dungga ng unggoy. Sarap yan kainin.
Kasi pinadala ko to dati.
Yung mga,
Ako, yung kaya kabuhi.
tama, tama.
Dito.
Magbago na kayo para wala na tayong wala na tayo magkagulo-gulo dito sa ating mundo.
<clears throat>
Sige sa atin mo ako.
Ah. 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 Dito tayo sa gilid. Ah. Ayan. Ah. Ano?
Dala namin.
Yan. Yan o.
Murag diri ko taman siguro.
Ha?
Siguro.
Dili na ka?
Sir, kita rin.
Ang isa mo.
Kani kasi lagi.
Asa na bit? Kanan.
Yan na ako kilid ay.
Anak.
Ang balay na.
Naras ko nga.
Ha?
Gusto nga sa
Dire dire.
Anak, na diha.
anong nay kahoy oh. Tungod ana kanang nay nagmulak og pula.
Oh. Pero usa ma oh, anong binabalak mo?
Pula diha.
Umuwi ka o dito ka maghintay? Ano, maghintay ka pa sa amin?
Diri lang ko hulat sa inyo.
Oh. So ba babalikan ka namin?
Sige, sige. Sige.
Sige, sige.
Kamu na bahala diha.
Oh, sige, sige.
Kay diri ako.
Sige, sige, sige.
Hulat.
Oh.
Sige, dito lang maghintay si Kalbo.
Sige. So, sige.
Kung sakaling makarescue namin, tudloy mig asa mi magi pag-uli ako ng dali ra.
Sabi ni Kalbo,
Dali ra mi maabot sa kalsada.
Siguro.
Tudloy mi, ha? Basta kay
Sabi mo, gairan ta mo padulong sa kalsada.
moro gyud ang mangyo si mo. Madali ta, di ta maglisod pagpagawas sa kung na manggaling kuan diha na mga bata diha nga istorya nimo.
nay mo kuha maka na to nila.
Sige.
Yes.
Kamu na bahala dito.
Oh, sige, sige.
Sige, sige.
Ah, dito tayo din.
Tago.
Dito tayo dadaan. Sige, sige.
Ano na kuan kami kulang kuan ano?
Targito na to ng pula nga. Sige. Ingat ka dyan ah.
Bro, bro. Bro, bro. Halika dito, bro. Ay, bro. Ah. Sige. So, handa mo ng ano, bro, ah.
May pag-asa na sana. Malapit na.
Parang malapit na, bro. Saan tayo dadaan dito, bro? Ha? Saan tayo dadaan dito? Parang walang daanan dito, bro. Ha? May bahay yan. Yan na siguro, bro. Bro. Sige, gapang, bro. Ay, sige, bro.
Kailangan hindi tayo mahirapan pagbalik dito. Ano na yung cellphone? Dito tayo dadaan pagbalik.
Bro, cellphone, bro. Ay, dito. Diyan lang. Yan.